Mapagpalang gabi uli sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, panibagong adventure na naman tayo. At yun, may nakita akong alatan. Ayun, pasuot lagi siya. Nasaan na kaya yun? Oops, wala. Dito. Oy, nandun! Gitik ka? Yun, gitik! Ayos at nagitik natin. Oops, ito. Ohoy, lapu-lapo. Sapul ka. Uy, umigkas yung pana ko. Sayang pa. Yun mga kasyokoy, umigkas yung pana ko. Hindi tinamaan. At ito, danggit bahura. Yun, sapul. Gitik. At dito tayo sa parteng burubuhangin. Ohoy, ito, lapu-lapo. Terang kung tawagin. Ayun, sapul. Ayos, kwarta linaw kagad ito. Mahal itong lapu-lapong ito. At ito naman. Ohoy, labahita bad. Natago ka pa dyan ha. Ayun, gitik. Nakabunot. Nagitik na siya pero pasiguruhin natin, delikado ang buntot nito. Yun, sapul. At ito, solid. Sapul ka. Ayun, tinamaan. Uy, nakapunit. Asan na kaya yun? Uy, nandito. Yan, nandyan. May butas. Op, lalabas yan. Yun, sapul. Ayos at malaki yung solid. Ito, dalagang bukid naman. Mamahalin ito. Yun, sapul ka. Uy, nakawala. Nasaan na kaya yun? Uy, na ito. May tama na. Siya nakawala. Yun, gitik. Nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Ohoy, nandito. Sapul ka. Yun! Dala ka palabas, may sima yung pana ko. Uy, nakawala pa. Sayang pa. Uy, naron. Yun, sapul, gitik. Wasak yung batok niya.
At ito naman, alatan. Yun, sapul. Ayos, mataba itong isda. Masarap itong sinasabawan. Oops. Uy, dalagang bukid na naman. Ayos, kwartang linaw talaga ito. Sunod-sunod na yung magandang klase isda. Oops. Ayun, sapul. Ayos, gitik. Sana makadalagang bukid pa tayo dyan sa may parting unahan para magaragandang binta. Oops, ito. Oops, sa may butas. Uhoy, nandoon, nakasandal. Talagbago. Oho, sapul ka. At ito naman, budlawan. Yun, sapul. Uy, nakatanggal. Pero na sentro yung tinik niya. Damputin na lang natin. Yun. Ayos. Hanap ulit tayo. Uy, ito, lapu-lapo. Nakatalikod. Pwede na yan. Yun, sapul. Uy, napunit pa yung balat. Uy, nandun oh. Kasa natin. Siguraduhin natin. Ay, may tama na. Ayun, sapul. Makakawala ka pa. Mahal na isda ito. Oops, surahan. Or tapasan. Gitik ka. Ayun, gitik. Ayos, pang-ihaw. Hindi na ito nalaki, ganyan na yan. At ito, talagbago. Oops, alanganin. Dito tayo, baka daplisan. Yun, sapul. Malalapad ang talagbago. Oops. Asan pa kaya? Ohoy, nandun ang kasawa. Sapul ka. Ayun, tinamaan. Yun, at nakuha natin yung dalawa. At ito pa. Uy, nandun sa butas. Anong isda kaya ito? Yun, sapul. Uy, bibiya. Pang-ihaw. Uy, nakatanggal pa. Ulitin natin. Yun, sapul. Ayos, pang-ihaw na tayo. Ayan, bibiya, napakataba niyan. Hop, solid. Ito. Gitik ka. Ayun, gitik.
At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Ay, ito, sulit uli. Yun, gitik na naman. Ayos, maganda ang pamulso natin ngayon. Oops, ito. Nasa ilalim ng bato. Yun, sapul. Talagbago. At yun, ito, surahan mga kasyokoy. Hindi ko na nabidyohan kasi pasot na siya. Nabidyohan ko paglabas na. Ayan, napakalaki. Lampas 1 kilo na ito. At ito, oy, timbungan yung may balbas. Sapul ka, gitik ka. Ayun, gitik. Nasintro yung parting mata niya. Ayos, masarap itong iprito. At ito pa uli, oy, timbungan. Gitik ka na naman. Sapul ka. Ayun, gitik. Ayos, puro gitik. Oops. Oy, ito, talagbago. Ayun, gitik uli. Puro gitik tayo. Oops, ito. Awan ko kung magitik natin ito. Ayun, uy, hindi na gitik. Kala ko gitik na. Ito yung labay tabad. At yun, hanap ulit tayo. Uy, na ito. Timbungan uli, may balbas. Gitik ka. Ayun, gitik na naman. Oops. Oh, ito, talagbago. Nakasandal, may nakasandal. Uy, alis ito, mangga. Alis yan, ang kulit mo. Yun, sapul. Tatamaan ka pa. At ito, o ano ito? Uy, ano ito, alatan? Ay, alatan, yung laki. Setting na laki, alatan. Ayun, sapul, gitik. Ito yung masarap sabawan na alatan. Nasaan pa kaya makasama nito? Ohoy, ito. Talagbago. Yun, sapul. Gitik na naman.
Ayos, at nakadagdag pa man. Kadagdag pa tayo. Yun, nakaapat na tipong pa. Balatan. Yun na, uuwi na rin tayo. Kwarta linaw na ito.
Mamaya na, pinsan. Tara muna, kila Diyos.
Sige na. Kay Kuya pa.
Ano, bali ka dyan. Hindi natin minda. Ante? Pinurot naman ng kwatro.
Pinagulungan ng bilog.
Yon mga kasyokoy, so ito yung kita natin kagabi. 7,119. Gastos ay 730. Natira ng 646. Yun. Ang partida ay 1,292. Ang balatan ay, ang bawat isa ay 401. Natira ng 16. Ay ang bawat isa ay 1,697. Yun. Ayos, mga kapambigas na. Yun, hanggang sa susunod nating adventure. Ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.